Maliit pa lang ang anak mo, pero pasaway na. Bakit? Hindi ba ikaw ang magulang? Eh bakit sinisisi natin sa lola, sa tita, sa mga pinsan, pati sa kapitbahay mo? Kawawa naman sila. Angkinin natin ang responsibilidad ng pagpapalaki sa mga anak natin kung tayo ang nanay. Ito, may mga tips ako sa'yo. Unang-una, tigilan mo yung gadget. Dati naman walang gadget, di ba? So, hindi kailangan mag-gadget, kailangan may panuorin para kumain. Kailangan mag-gadget bago matulog. Kailangan may pinapanood para maligo. Kailan pa? Hindi naman tayo lumaki sa ganyan, ha. Kaya sila nagiging pasaway dahil tayo ang sumusunod sa luho nila. Maling-mali. Pangalawa, dapat may schedule. Alam nila dapat kung kailan maglalaro, kung kailan mag-aaral, kung siya ay nasa preschool. At kailangan ine-explain mo yan sa kanya. Para sumunod siya, dapat ine-explain mo at naiintindihan niya kung bakit ganon. Pangatlo, sabi nga nila, ang bahay ang unang-unang eskwelahan. Kaya tayong mga magulang, tayo ang magtuturo sa mga anak natin kung ano tama, kung ano mali, kung ano dapat nilang ginagawa. Gabayan mo. Huwag mo hayaan na gadget or social media ang magpapalaki sa kanila. Pambihira, bakit kasalanan ng kapitbahay kung hindi maganda ang maging resulta nila? Think about that.